Dito naman kay Mami, sa akin po ang dami. Nasusuka na ako, ba't ganun po? Duphaston, progesterone, Promam, 3 times a day. Iba-iba talaga yung mga nirereseta ng mga doktor per buntis. Depende nga po sa pangangailangan ng isang buntis. Tulad mo, sa gamot mo, Mami, napansin ko na medyo maselan ang iyong pregnancy kasi meron kang DUPHASTON, meron kang progesterone. DUPHASTON po kasi and progesterone is mga pampakapit po yan. Mga ibinibigay yan sa buntis kapag ang buntis ay maselan, pwedeng nagkaroon ng spotting, or bleeding, or nagsusuka si buntis, madalas ang contraction or yung paghilab ng tiyan, or possible din na ito ay mga for safety precautions din, like for example, ikaw ay nagta-travel araw-araw sa trabaho mo, ikaw ay natatagtag. Depende nga, mga mommies, depende sa sitwasyon. Pero ang DUPHASTON and progesterone is mga pampakapit yan para maiwasan natin ang preterm labor, para maiwasan natin ang preterm birth. Ang DUPHASTON and progesterone, binibigay yan depende rin sa frequency. Pwedeng once a day lang, two times a day, three times a day. Kung gaano kahaba ipapainom sa'yo. Depende yan sa pregnancy needs mo, sa sitwasyon mo as a buntis. Pro-Mom is a multivitamin. So, parang to support the healthy pregnancy lang. Iba-iba talaga, Mami. Kaya sa ngayon, sundin mo lang ang order sa'yo ng doktor para naman kay baby at para rin sa'yo. So, yun lang po. Thank you for your comment. See you on my next video.